Ang mga video ng inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatagang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog.
Magandang gabi mga ka-Goosebumps. Ako nga pala si Cian Malgapo, pero ako ay mas kilala nyo bilang si Mr. Goosebumps. At opo, tama po yung narinig nyo. At ako po ay nagpapasalamat dahil kahit sobrang tagal na nung aming last video ay talagang may mga nagko-comment pa rin at bumabalik pa rin para panoorin yung mga videos namin na ginawa namin dati. Sobrang salamat po sa inyong suporta sa amin. Ang kwento po kasi kaya po nawala po yung Goosebumps bigla ay umuwi ako mula Amerika tapos nagkapamilya, nagkaanak. Kaya yan, nawala yung Goosebumps Top 5 natin. Pero meron akong magandang balita dahil ngayong 2025 ay ibabalik natin ang Goosebumps Top 5. Same actor pa rin, voice actor, si Lloyd. Siguro ngayon wala na akong team muna pansamantala. Ako na muna ulit maghahanap ng mga videos, pati nung script. Ako na rin yung mag-i-edit. Pero ayun nga, yung magiging edit niya ay yung parang simula nung unang ginawa ko, yung sa episode 1. Dahil nung paglipat ko nga dito ay nawala na yung mga assets ko na ginagamit kasi ibang computer na nga yung ginamit ko. Natatawa nga ako kasi may mga nakikita ko na mga comments. Tapos yung video ni Boss Rino na sinasabi na kaya daw nawala si Goosebumps ay dahil naglalaro na lang ng Roblox ba yun? Roblox? Pero hindi ko rin sure. Pero <laughs> yun nga. Pero guys, meron pa akong isang magandang balita sa inyo. Dahil ako ay gumagawa na rin ng isang, ayun nga, mga true crime or crime documentary na ganito. Ang Metro Manila ay isang lungsod na punong-puno ng buhay, pero sa likod ng mga ingay nito ay mayroong mga lihim na nanatago sa dilim. Ngayon, ating tatalakayin ang isang kaso na gumimbal sa buong Pilipinas. Isang kwento ng bawal na pag-ibig, pagtataksil, at nakakakilabot na karahasan. Ito ang malagim na kwento ni Elsa Castillo, biktima ng isa sa pinakabrutal na pagpaslang sa kasaysayan ng ating bansa. So, kung gusto niyo pong panoorin din yon, please support niyo rin po yung channel ko na yon. Ang tawag po sa kanya ay Cian Malgapo. At ilalagay ko yung link sa ilalim para makita nyo. At eto nga, magiging busy tayo ngayong taon na to dahil dalawang channel ang ating gagawa ng videos. Magsisimula muna tayo siguro ngayon sa paisa-isang video kada linggo or one video every 2 weeks kung ano yung makakaya natin. Pero again, ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng sa inyo na tumangkilik at nanood pa rin ng ating mga videos. Again po, maraming maraming salamat. At kung pupunta ka nga pala sa aking isang channel, yung Cian Malgapo, please comment nyo lang Mr. Goosebumps para alam kong napanood nyo yung video na to. At sana suportahan nyo muli ang Goosebumps Top 5 sa ating pagbabalik. Ayun lang, magandang gabi sa inyo at maraming maraming salamat.
Sana'y kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.